56% ng Pinoy pabor papasukin ang ICC para sa drug war investigation. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Lumobo pa sa 56% ng mga Pilipinong naniniwalang dapat payagan ng gobyerno ang pag-imbestiga ng International Criminal Court sa madugong giyera kontra droga ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay naman ito sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations na isinagawa noong Disyembre 10 hanggang 14. Umabot naman sa 19% ang tutol na makapagtulungan ng bansa sa investigasyon sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Una nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi sila makikipagtulungan sa ICC kaugnay ng investigasyon sa dahilang pagtapak ito sa soberanya ng Pilipinas, lalo na't kaya namang maglitis ng mga lokal na korte. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.